Higit sa magnitude nine ang paparating. Ang apurahang
Nakabantay ba mo sa dinaghan-daghan ng mga kalamidad nga abot ani nga atong kinabuhi karon? Klase-klase ng mga kalamidad. Naay linog, bagyo, lunop, mga kagubot. Aron daghanan na kayo. Pero usa pa ta mosampit og Ginoo nga nanay moabot ng mga kalamidad sa atong kinabuhi. Dili man tanan pero daghan gajud ang mosampit sa Ginoo nga kung nanay mga kalamidad nga moabot. Nay uban wa kaila Ginoo, pero kung nanay mga kalamidad usa pa sila mosampit, usa pa sila motawag og Ginoo, mga jug tabang kung nanay mga kalamidad. Sa wa pay mga kalamidad, naa sudlan ng mga kahilayan, mga makasasa nga mga buhat.
Linog, guys. Linog. Lord. Tabang, Lord. Lord. Tabang, Lord. Lord. Tabang, Lord. Lord, gusto ko linog, Lord. Lord, Ginoo. Tabang. Lord. Lord. Lord, among pamilya, Lord. Lord. Maluoy ka sa amoa, Lord. Lord. Maluoy ka sa amoa, Lord. Lord. Pag-bless mo.
Tatama ang The Big One sa Pilipinas. Isang napakalakas na lindol na higit sa magnitude nine ang paparating. Ang apurahang mga babala mula sa mga propeta sa iba't ibang bansa. Tinatawag ka ng Diyos na bumalik sa Kanya at hanapin ang Kanyang proteksyon. Narinig mo na ba siya?
Sabi ng Diyos, "Dapat ninyong payapain ang inyong mga puso sa lahat ng sandali at mabuhay sa loob ko. Ako ang inyong bato, ang inyong tagapagtaguyod. Huwag magkaroon ng ibang isip, ngunit buong pusong sumandal sa akin, at ako ay tiyak na magpapakita sa inyo, ako ang inyong Diyos." Kung handa kang lumapit sa Diyos at maprotektahan niya, mag-alay ng Amen.